Matagal na po ninyong hinihintay na kumpirmasyon ni Xian Lim tungkol sa kanila ni Iris Lee. Napabalita kasi ilang buwan na nakararaan na nung magpunta sila ng Amerika ay nagpakasal sila sa New York, di ba?
Mm.
Yan, pinabulaanan na ni Xian yan. Hindi totoo na nagpakasal sila ni Iris Lee saan mang lugar sa Amerika, lalo na sa New York. Pangalawa, sinabi rin niya na walang third party sa kanilang paghihiwalay ni Kim Chiu. Ano masasabi mo, Romel?
Ah, siyempre at least naklaklaro niya ang lahat dahil hindi walang nag-overlap na relasyon kundi natapos ng relasyon bago siya nanligaw ng ibang babae, 'di ba?
Okay, walang third party, yun ang sabi niya.
Yun ang maganda dun, walang third party ang niligaw di sinabi niya.
Oo. Sabi pa niya, she is my filmmaker, she is my producer, and we are happy. At lumalabas sila, nagde-date na sila ngayon, di ba?
Mm.
Yun.
Yes.
Kaya naman heto na, unang-unang punto mula kay Juris Doctor Channel. Mr. Xian, wala kaming pake kahit ikasal man kayo na Iris Lee sa ibang planeta.
Hmm.
May nalalaman ka pang paglilinaw. Ano to? Damage control? Sabi niya, wag kami, no? Che! Sabi.
Ayan na. <laughs>
<laughs> Kasi nahuli na yung pagpapaliwanag kasi. Ang dami kasi munang denial.
Oo.
Di ba?
<chuckles>
Yun naman ang kanilang ano. At sabi naman ni John, hindi na kailangan ngayon ang paglilinaw mula kay Mr. Xian Lim. Napakatagal na panahon ang lumipas na wala siyang kibo. Pagkatapos ngayon sasabihin niya, oo, nagde-date na sila nitong si Iris Lee at hindi sila nagpakasal sa Amerika. Hindi na yan ang kwento ngayon. Sabi ni John.
Hmm.
Ayan.
<chuckles>
Okay, at eto pang isa. May pasunong pa rito. Please don't mention my name. Change topic na. Enough of Xian Lim. Tama na. Wala akong masasabi sa'yo, Mr. X. Hindi ako interesado sa mga happening sa buhay mo. Sabi ni Boy Z. Karagay, nako, eh syempre mulat-mula naman talaga ay ramdam natin na malayo ang sikmura talaga ng ating mga kababayan kay Xian Lim, di ba?
Hmm. Totoo.
Oo, yon. At sabi ni Herminia Carion, Nay, si Xian ang loser. Buti nga na wala na siya sa buhay ni Kim Chiu. Jinx siya kay Kim. Yun lang.
Hala.
Love you, sabi ni Herminia Carion. Kim Pao na kasi ngayon si Herminia Carion, di ba naman? Iiwanan po natin ang kwentong ito at hintayin na lang natin kung ano magiging reaksyon ni Kim Chiu kung magbibigay nga ba siya, di ba? Yun lang naman yon.
Correct.